Chika Minute! Pinili ni Marian Rivera na huwag pansinin ang mga paninira laban sa kanya. Ang mahalaga raw, wala siyang tinatapakang tao at nagpapakatotoo siya. Ang report mula kay Nelson Canlas.
Hindi na raw nagpapaapekto si Marian Rivera sa mga intriga laban sa kanya. Hindi na lang pinapansin ni Marian ang iba't ibang video na kumakalat sa internet laban sa kanya.
Siguro si Lord na lang talaga. Sa kanya ko na lang binubuhos lahat na bakit ganito, kayo na pong bahala sa akin kung ano may lumalabas na yun, sana po makaya ko.
Batid ni Marian na bawat kilos niya ngayon ay binibigyang pansin ng marami. Dahil daw dito, todo ingat na siya pero totoo lang daw ang parati niyang ipinapakita.
Kapag alam kong inaapi ako, lalaban talaga ako. Pero as long as wala namang ginagawang masama sa akin, wala naman siguro akong gagawin, di ba? <laughs> Hindi naman ako ganun.
Kahit pa raw may ganitong intriga sa kanya, hindi naman daw naaapektuhan ang kanyang telepantasyang Dyesebel, pati na ang mga endorsement. Katunayan, napili na rin siyang mag-endorse ng produkto na dating si Angel Locsin ang modelo. Pinagsasabong nga ba sila?
Uh, alam ko, pero ayoko nang pag-usapan yun kung ano man yung ganun. Basta, ang importante sa akin, marami nagtitiwala sa akin.
Nelson Canlas updated sa Showbiz Happenings.